Ayan, ang laki ng gasgas. Pero di bale, ang importante, nabuksan. Nakaraang araw lang yung pula ang naglock. Ngayon, ito na naman. Problema na naman to. Sinong may kasalanan? Basura. Big problem ba? Gawin nating small. Siyempre, mayroon tayong unique na tools dyan. Ayan, ballpen, hanger. Ayan, yung bakal, tinuwid ko para panungkit doon sa loob. At siyempre, isa pang maikling bakal. Kaya, umpisahan na. Kut-kutin na natin to. Tusok-tusukin na para lumabas na yung remote saka susi. Dahil umabot ako ng fifteen minutes bago nabuksan, i-forward ko na lang siguro to para hindi naman tayo mainip sa panonood. Yung fifteen minutes, gawin ko na lang four minutes. O di ba? Mas maganda, mabilis. O di ba? Sa sobrang pagod ko, mahina na yung voice over ko. Pagod na ako eh. Kaya mahina na ako magsalita. Pero narinig ko rin naman. Basta importante, nabuksan. O di ba? O, bukas na. Kaya lang, mayroong malaking problema. Pero malaking problema na yan, gawin nating maliit. Big problem, gawin nating small problem. Ito lang naman yan eh. Ayan o, tingnan nyo. Bago natin tingnan yung big problem, dito muna tayo. Panoorin muna natin si Idol. Ayan o, thumbs up, dalawa. <laughs> Ayan ang big problem. Yan. Yan, lumakas na naman yung voice over ko. Kasi, nagasgas. Ang laki ng gasgas. Eh, no problem yan. Walang problema yung gasgas. Gasgas lang yan. Hindi naman tayo masilan eh. Huwag lang magsilan-silan. Alright, tapos na. Ayan oh. Oh. Diba? Sariwa.